Guys, dito tayo ngayon sa Skyway. Buhay driver tayo ngayon guys. So, papunta tayo ng exit tayo dito sa Quezon Ave. Papaship ako. Guys, kung meron kang napapansin na umuusok, may sunog. Madadaanan natin ito dito sa ibabaw ng Skyway. Yun, oh. Pero hindi na siya gaanong mausok. Yan pala guys, sa mga kapwa ko driver, ingat tayo guys sa ating pagmamaneho. At maging mainahon. Lalo ngayon, mainit. Karamihan ng iba, mainit ang ulo, lalo na pag walang pera. Mainit ang ulo. So ito guys, sana yung umuusok. Ito na guys, yung bumbero. Ayan o. Sunog na guys. Ah, malapit dito sa kalsada. Ayun o. Ayan lang guys oh. Lapit. Ayan oh. Yan lang oh. Yan lang oh. Na guys, traffic na yung kabila. Ayun oh. Traffic na yung kabila. Dahil doon sa sunog. Malapit lang doon sa Skyway. Sa ano yan? San Juan. Haba ng traffic oh.
Paano aabot yung bumbero guys? So, natatraffic siya dito. Dapat pag muna dun eh. Sa baba eh. Oh. Bababa yan. Dapat pinagumuna oh. Dapat niraradyo nila yan dyan. Na may ano. Dapat nag-U-turn na lang siya dyan, oh. Ibig sabihin guys, walang laman yung bumbero. Ngayon pala magkakarga ng tubig eh. Dapat eh, lagi may naka-ready na yan eh. Oh. Ayan yung mga bumbero, oh, magkakarga pala ng tubig eh. Ayan, oh.